Bilang isang rider, ito ang isa sa pinakanakakainis na mangyari sa'yo, lalo na kapag gabi.
Nangyari dyan, tol? Nangyari? Tara. Tara. Ha? Saan ba kayo? Hindi nyo mapagasan?
Nalaglag na pera namin.
Ha?
Nalaglag.
Wala kayong panggas? Pagasan mo na. Tara, ako na. Saan ba kayo umuwi? Para hindi na kayo mag ano, may pagasan ba dyan? Ha?
Kanina nga nasa gas station na ako eh. Pagkapkap ko eh. Wala naman ako pera.
Ba't nasan ba gas, gas station yan?
Doon, sa unahan.
Alin mas malapit yung dito o dito? Tara, pagasan nyo na kahit ano, para hindi na kayo mag ano, magtulak bukas. Ha? Kaya nga, para hindi na kayo magtulak ng ano. O tara, tulak ko kayo. Ipagasa mo ng singkwenta kahit singkwenta. O, para di na kayo magtulak. Ikot mo. Hindi mo napansin pera mo? Nalaglag? Ba't wala rin siyang pera? Saan ba yung nagtatrabaho? Saan? J N T? Hindi, Lalamove. Buti hindi pa na ano, na, nakakargahan. Ha? <laughs> Mahirap tong kung napagasan mo na eh, no? Wala siyang choice.
Hindi ako magsasawang tumulong sa mga kapwa ko rider na nagkakaberya sa kalsada. Alam ko nasa isip mo, Paps, tutulong na lang, bakit kailangan i-video pa? Huwag ka na mahiya, Paps, i-comment mo na yan. Alam kong kating-kati na kamay mo sa pagko-comment. Okay lang yan, Paps, pero salamat na rin sa'yo dahil pinapanood mo mga video ko. Sana sa mga makakapanood ng video na to, makapagbigay ito ng inspirasyon sa inyo na kahit walang kamera, basta may kapwa tayo rider na nasiraan, tulungan natin. Huwag tayo magdalawang isip na tulungan sila dahil wala namang ibang magtutulungan kundi tayo-tayo lang din mga rider.
Bukas pa ba sahod niya? <laughs> Karga mo na isang daan para ano.
Kaya mo bukas niya.
Ha?
Balik na lang bukas.
Hindi, okay lang. Karga mo na.
Kwento na lang yan.
Ha?
Kwento na lang.
Kasya ba yan? Hindi, papasok pa kayo bukas eh. Okay lang yan. Para makaano kayo bukas, oh. Sandaan, te. Unleaded ba yan? Pula. Nawa, nahulog daw kasi pera nila.
Dito na ako kanina eh. Papalit ko sana ako eh. Wala akong pera.
Kaya nga eh. Eh tayo lang din magtutulungan sa kalsada eh. Di ba? Ang gawin mo, tol, bawi ka na lang sa ano, kapwa natin rider. Pag alam mo may nakita ka na siraan, o kaya nawalan din ng gas, nawalan pang ano, bigyan mo na lang din, doon ka na lang bumawi. Kahit di mo na bayaran. Tara. <laughs> yung, yung kasama mo.
<laughs> Babawi ka na lang sa ibang rider. Ano ba yung motor mo yan? Motor mo, motor niya? Ha? Motor mo? Ano na ako, una na ako. Balikan mo na yung kasama mo. Ha? Basta pagka ang gagawin mo lang tol talaga, tulong ka sa kapwa natin rider na walang hinihinging kapalit. Kasi ang magtutulungan lang din naman, tayo-tayo lang din nasa daan. Ha? Tulak-tulak ka lang, diba? <laughs> Ingat, ingat.
Salamat ya.
<laughs> Ingat, ingat. Doon na ako.